Sumuko sa pulisya ang 13 mga miyembro umano ng NPA sa Caraga Region. Ang ilan sa kanila isinuko rin ang impormasyon kung saan umano nanggagaling ang kanilang pondo. Eksklusibo yung tinutukan ni John Consulta.
Matataas na kalibre ng armas ang tinurn over ng mga sumukong rebeldeng NPA sa PNP Region 13. Pero dalawa sa kanila, mas mabigat pa sa mga baril ang isinuko. Impormasyon na nagdedetalye sa milyong-milyong pisong pondo na natanggap umano nila mula sa dalawang construction company sa Caraga Region. Ayon sa affidavit ng sumukong NPA na si Kaan, siya raw ang nangongolekta ng revolutionary taxes mula sa ilang negosyo bilang finance officer ng grupo. Mula 2016 hanggang 2018, nagbigay raw ng di bababa sa 3 milyong piso kada taon ang dalawang malaking construction firm na personal niya umanong nasaksihan bilang finance officer.
Isip finance officer, ako ang nakighimamat sa mga kumpanya nga tiunay na nagsuporta sa kalihukan. Salapi gigamit man sa panakit sa pamalit sa mga armas.
Hindi malinaw kung voluntaryo o sapilitan silang nagbigay ng pondo. Pero dati na naglabas ng babala ang Anti-Money Laundering Council laban sa pagbibigay ng anumang pinansyal at material na suporta sa CPP-NPA-NDF na itinuturing na teroristang grupo ng Anti-Terrorism Council.
Meron po tayong mga ebidensya po ng bank transaction at bank transfer na nakita po ng ating Anti-Money Laundering Council. At bukod pa rito po ang mga salaysay po ng ating mga nagsisukong rebelde na kung saan isinasalaysay nila kung paano itong construction companies na ito ay nagbibigay ng pera sa kanila.
Kasama ang Department of Justice at AMLC laban sa dalawang construction companies sa Surigao na hindi sumasagot sa aming tawag at text.
Ito po ay violation po ng Republic Act 10168 o ang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012.
Ayon sa PNP PRO 13, ito ang kauna-unahang pagkakataon na may nasampahang pribadong kumpanya ng naturang kaso. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras.